Ma'am, lately marami pong mga kandidato for the midterm elections ang napapansin because of their misogynistic or insensitive comments made during their campaign. Ano po ang reaksyon dito ng Palasyo at kung may panawagan din po tayo sa mga kandidato?
Paano nga ba ang ganitong klaseng pananalita noon ay pinapalakpakan? Parang ipinagbubunyi ang mga kandidato o mga lider na nagsasalita ng walang karespe-respeto, lalong-lalo na sa mga kababaihan. Ipinagmamalaki at ginagawang katatawanan, ginagawang joke, ang pambababae ng mga kalalakihan. Ginagawa ring issue at katatawanan ang mga rape na sitwasyon. Hindi na po ito dapat. Hindi po dapat na gawing idolo ang mga ganitong klaseng tao. Hindi po dapat ito pamarisan. Hindi na po dapat ito pinapalakpakan. Kung nagawa ito dati at pinapalakpakan, hindi na po sa panganahon ng administrasyon ni Pangulong Marcos na dapat ito mangyari. Kaya ayon po sa Pangulo, hindi po katanggap-tanggap ang mga kandidatong ganito ang nagiging naratibo sa kanilang pangangampanya. Dapat pong mapanatili ng bawat isa, ng bawat kandidato, lalong-lalo na pa mga kandidato na nagnanais na maging leader ng bansa. Dapat ipagpatuloy nila ang pag-promote ng respeto, ng integridad, at ng truthfulness o katotohanan sa kanilang mga sinasabi habang sila ay nagbibigay ng kanilang mga pangako sa kanilang mga constituents at sa mga botante. So masaya po ang Pangulo dahil po mabilis din pong umaaksyon ang COMELEC patungkol po dito sa mga walang karespe-respetong pananalita ng ibang mga kandidato.